Tinatamad nga naman ako magluto ngayon kaya napag-isipan namin na kumain muna sa labas. Kaya tara, let's go! Biglaan ko lang talagang naisipan na magyaya kumain sa labas. Kaya ito, hindi kami nakapagbihis ng maayos at nakapambahay lang kami. At by the way, nandito pala kami ngayon sa Marihatag Food Hub. First time pa lang kami kakain dito kaya pagpasok ko pa lang ay na-amaze na ako sa loob. Nahihiya tuloy ako sa itsura ko. Kung alam ko lang na dito pala kami pupunta ay pinaghandaan ko na sana. Para naman makakuha tayo dito ng magandang picture. At tingnan nyo nga naman, may swing pa nga dito. Na di na pinalampas si Samara at sinakyan pa talaga. At ito na nga ang menu at namili na kami ng orderin namin. Medyo matagal lang kami nakapili kasi ang daming pagpipilian. Meron pa nga ditong Korean at Japanese food. At ito pala yung mga kasama ko, si Jim at si Samara. At sinama na din namin si Gino at si Gian. Kami nga lang muna kasi biglaan lang to. Kakatapos lang kasi namin magpakain ng alaga naming baboy ay dumiretso na agad kami. At di naman namin ina-expect na dito pala kami mapapadpad. At habang naghihintay kami sa pagkain namin ay napapicture muna ako. So napag-isipan pala namin na kumain ngayon ng masarap kasi halos buong linggo na din kami nag-uulam ng isda. Hindi naman sa pagrereklamo pero maganda naman talaga na i-treat natin ang ating sarili paminsan-minsan kasama ang pamilya. Why not nga naman, 'di ba, as long as may budget. At bukod pa doon, ang mga food bondings ay nakakapagtibay din ng pagsasama. At sinerve na nga yung ibang pagkain na in-order namin. Ito pala ay tteokbokki Korean rice cake na may boiled egg. Isa to sa mga paborito ko na Korean foods. At nag-order din kami ng vegetable salad na may kasamang toasted bread. At ito naman sa akin ang crispy pork chop na may rice sa maliit na kaldero. Ang cute talaga ng kaldero na to. Perfect talaga to sa mga nagda-diet. Napag-isip-isip ko tuloy na bumili ng ganito para makatipid kami sa bigas. Kaya lang parang magrereklamo talaga siya namin dito. At nag-order din kami ng fried chicken with rice para sa mga bata. At ito pala lahat ang order namin na foods. At ang drinks naman namin ay isang basong malaki na iced tea. At meron na din nakahanda na serving water. At tingnan nyo nga naman ang baso, pang mayaman. At sa puntong ito ay kakain na nga kami. O di ba di halatang gutom? Ikaw ba naman na 2 times a day lang kumain sa isang araw? Mapapakain ka talaga ng marami. Pero minsan lang yung 2 times ha. Palagi na kasi akong gutom ngayon. At saka masarap talaga ang foods dito. At meron pa palang pahabol na siomai for the kids na may sauce na maanghang at di maanghang. At iinumin na nga namin itong iced tea na nasa malaking baso. Di ko alam kung baso ba to o pitchel. Ay kay laki naman ang basong to. Sa laki nito ay perfect na itong gamitin sa mga taong mahilig magkape at mag-milk tea. At pagkatapos kong kumain ng rice at uminom, ay kakainin na namin itong tteokbokki na Korean rice cake. Pinatikim ko nga ang mga bata nito at first time pa nilang makakain ito. At nagustuhan naman nila kahit maanghang. Masarap naman talaga to, hindi nakakaumay. Kaya sa susunod, susubukan ko sana gumawa ng homemade rice cake. At mahilig din ako uminom ng coffee frap na ang sarap naman talaga. At marami ding ibang flavors na available nito. At talagang busog na busog na kami sa puntong ito dahil ang sasarap nga naman ng mga pagkain dito. So ito yung proofs na masarap talaga ang pagkain. O di ba, ubos lahat at di halatang gutom. At nagpalipas muna kami ng ilang minuto bago kami aalis. Dahil nga busog kami lahat. At makalipas ng ilang minuto ay umuwi na din kami kasi gabi na pala. At yun lang guys, see you on my next vlog.